Kakaiba at nakamamanghang hula ng The Simpsons. Sino ang mag-aakala na ang isang palabas sa TV ay kayang humula ng mga pangyayari sa hinaharap? Tila nakakamangha at nakakatakot na may mga palabas na pinapakita noon sa TV at talagang ang nangyayari sa totoong buhay makalipas ang ilang taon. Kilalanin ang isang sikat na TV show na isang longest-running American animated series na kaya di umanong manghula sa hinaharap. Ito ang The Simpsons. Nagsimula pa noong December 17, 1989 at sa ngayon, meron na itong 35 seasons at mahigit 755 na episodes. Alam mo ba na marami na itong pinakitang mga predictions? Magmula sa pagkamatay ni Queen Elizabeth, pagkakaroon ng COVID-19, at maging ang trahedya ng 9/11. Sa papalapit na taong mga bagong predictions na naman ang The Simpsons. Ano-ano ang mga hula nito? Mabubuti kaya ang mga hula nito? O nakakatakot? At paano babaguhin ng mga hulang ito ang mundo? 10 sa nakamamanghang hula ng The Simpsons. Yan ang ating aalamin. Pang-10, Solar Superstorm na nagbabanta na mabura ang internet ng ilang linggo o buwan. Kamakailan lamang ang balita tungkol sa isang potensyal na solar superstorm na bumulaga sa ating mga pahayagan.
Solar flares happen result in damage to satellites and communications equipment.
Posibleng mawala ng internet ang buong mundo dahil sa posibleng pagtama ng solar superstorm.
Ating pang-araw-araw na buhay ay nakasalalay sa koneksyon sa internet. Mas nakakatakot di umanong isipin na maaari itong mawala ng pansamantala dahil sa isang astrolohikong pangyayari mula sa ating araw. Ang solar flare, isang biglang pagsabog ng enerhiya mula sa araw, at ang coronal mass ejection or CME, isang pag-urong ng malaking bahagi ng solar atmosphere patungo sa kalawakan, ay maaaring magdulot ng pag-urong ng enerhiya sa magnetosphere ng Earth. Kung ito'y magiging ganap na malupit, maaaring maapektuhan ng ating satellite communication systems, GPS navigation, at iba pang teknolohiyang umaasa sa walang pruwisyong koneksyon sa kalawakan. Pangsyam, pagsakop ng AI. Sa isang episode sa Season 23, particularly sa episode 14, pinakita kung paano nawala ng trabaho si Homer dahil sa mga robot. Ang episode na ito ay pinalabas noong 2012. Alam na natin kung paano mas umusbong at sumikat ang teknolohiya, partikular na ang AI. Ngayon pa lamang, meron ng mga robot na ginagamit bilang waiter sa Japan, maging ang Jollibee sa Pilipinas. Totoo nga bang mas uusbong pa at tuluyan ng mapapalitan ng mga robot ang trabaho ng mga tao?
Pangwalo, Mars Takeover. Noong Season 27, sa Episode 16 na pinamagatang The Martian Chronicles, pinakita ang isang senaryo kung saan naghahanap ng mga volunteer na gustong mag-migrate sa Mars. Ito ay isinagawa ng Exploration Incorporated. Matatandaan na si Elon Musk ay may parehong plano gamit ang kanyang kumpanyang SpaceX. Anong ito? Ano kaya ang magiging buhay ng mga unang tao sa Mars? Pampito, Virtual Reality Food. Isa sa prediksyon ay ang pagkakaroon ng digital food o ang paggamit ng virtual reality para malasahan ang mga pagkain. Sa episode na ito, makikita si Marge at Homer na kumakain gamit ang VR goggles. Tila kalokohan at imposible. Ngunit alam mo ba na malapit na itong maging posibilidad? Ang kumpanyang Aero Banquets RMX ay gumagawa ng ganitong imbensyon kung saan ang culinary fine dining ay ma-experience gamit ang virtual reality. Pang-anim, ang tungkol sa solar storm na mapanood sa kanilang Season 24 Episode 9 na ang nilalaman mismo ng palabas ay isang prediksyon sa hinaharap. Mapapanood sa episode na ito noong 2013 na ang mga tao ay tila nag-aalala at nangangamba dahil sa may parating na sakuna o delubyo sa kanila kung saan mawawalan sila ng internet connection at electricity. Ayon sa iba, ang pinalabas ng The Simpsons ay hindi lamang di umano nagkataon dahil kilala na ang animated series na ito sa pagpredict di umano ng mga major events sa mundo na tila naging makatotohanan. Panlima, Hologram Technology. Marami nang nahulaan ang The Simpsons tungkol sa pag-usbong ng mga makabagong teknolohiya. Sa katotohanan, nahulaan ng The Simpsons noong 1995 ang video call technology na ipinakita sa isang episode kung saan kausap ni Lisa si Marge sa telepono gamit ang video call. Nagkatotoo naman ang teknolohiyang ito matapos ang ilang dekada noong 2010 nang pinakilala ng Apple ang FaceTime. Sa makabagong hula, may episode kung saan hologram na ang ginagamit sa pagtawag. Ito na nga ba ang simula ng pag-usbong ng hologram technology sa telepono? Pang-apat, Nuclear War ng China at USA. Pinakita sa isang episode na ibinabalita ang pagdeklara ng isang nuclear war sa USA at China. Makikita sa episode ang isang news reporter na ibinabalita ang mangyayaring giyera sa pagitan ng dalawang bansa at ang paghahanda ng Simpson family sa paparating na nuclear attack. Matagal nang may tensyon ang USA at China. Ngunit kung magkakaroon man ng malalang di pagkakaugnay, na kaya ang simula ng World War III.
Pangatlo, ang bagong COVID pandemic. Kumalat noong pandemic ang isang litrato ng Simpson kung saan sa isang episode noong 1993, makikita ang pagkalat ng isang virus na tila humula sa naganap na global pandemic. Sa isang episode pa, merong isang ipinalabas tungkol sa mas malalang COVID virus. Marami-rami na ring mga manghuhula ang nakakapagsabi na merong magaganap ulit na isang makabagong pandemic. Mauulit na naman kaya ang kasaysayan sa 2024? Pangalawa, economic crisis at inflation. Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at bagsak ng ekonomiya, alam mo ba na isa rin ito sa naging episode ng The Simpsons? Pinakita dito kung saan naghirap ang USA dahil sa inflation. Maaaring malayo sa katotohanan, ngunit sa patuloy na pagbagsak at pagharap ng mundo sa economic recession at crisis, di natin maikakaila na pwede itong mangyari. Una, environmental disaster. Sa isang episode, pinakita kung paano kinulong sa isang dome or bubble ang syudad ng Simpsons para maprotektahan ang komunidad sa mapulusong mundo. Sa patuloy na paglala ng global warming, marami ng mga di kanais-nais at katakot-takot na mga nagaganap sa buong mundo. Kung patuloy na di magbabago ang magpapatakbo sa mundo at patuloy na pagkasira nito, hindi malayong mangyari nga ang ganitong sitwasyon sa 2024. Nakakamangha ang dami ng mga pinatotohanan ng isang animated series na The Simpsons. Sa dami ng mga senaryo na naging totoo sa hinaharap, mahirap paniwalaan na ito ay may mga nagkataon lamang. Ang mga hula ng The Simpsons ay naglalaman ng mga misteryosong pahiwatig tungkol sa hinaharap. Bagamat ang mga pangyayari ay animated series at hindi malinaw, maaaring magbigay ito ng babala at pagiging handa. Alamin natin at abangan kung ang The Simpsons nga ba ay may kakayahan talagang manghula o ito ay isang simpleng programa lamang na kumikiliti sa ating mga isipan. Mangyari man o hindi ang mga hula ng The Simpsons, isa lang ang dapat nating paniwalaan. Ito ang nag-iisa nating kataas-taasang Diyos. Ikaw, anong masasabi mo sa mga hulang ito? Magkatotoo kaya ang mga ito o isa lamang huwad na panghuhula? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang ating video. I-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless.